Ay. Lakarin na natin to guys para mas ma-appreciate natin ang lugar. Kasi kung mag-tricycle pa tayo, iikot pa tayo, then sayang eh. Baka may mga makita pa tayong maganda rito sa lugar ng Binangonan. Okay dito guys, talagang makaluma rin ang estilo dito. <laughs> Isa sa mga lumang lugar, lumang barangay. Ang mga panahon pa siguro ng Hapon guys. Ayan. Ayun sa dulo guys, dun tayo sasakay ng bangka. Actually malapit lang naman kung lalakarin simula dun sa pinagparkingan namin. So guys, nandito tayo nga sa palengke nila. Ito yung public market nila. Actually, pupuntahan natin ay fish port. Ayan guys, ito yung terminal nila. So, andito nagpa-park yung mga umaangkat ng mga isda rito sa Binangonan. At nagbababa sila ng mga paninda guys. Mga iba-iba, mga prutas, yan. At ayun ang market nila. Kabuuan na yan. So ayan guys, ang pinaka-opisina nila dito. Yan ang barangay. May mga gagawin kayong transactions dito guys. Diyan kayo magpapaalam or may pag-coordinate guys kung anong activities ang gusto nyo gawin dito. Ayan guys, mga nag-aabang na yan ng huli. Then dyan ikakarga sa mga container ref van. Ayan guys, daming mga bangka.
Per barangay pala ang biyahe dito eh.
Ah, per barangay? Ah, guys, lilipat tayo guys. Per barangay pala ang sakayan dito. Ah, doon tayo guys. Kung saan ang sakayan ng destinasyon natin. So guys, ayan, pasakay tayo ngayon ng bangka. Hanap na tayo ng pwesto natin. Aha.
Ayan guys. Ibang experience to guys. Ayan, medyo yuko-yuko lang ng konti. So ayan guys, pwesto tayo dito. Pupunuin pa yata ito guys bago tayo aalis. Okay, ayan. So ayan guys, wina-warm up na yung bangka natin. 50 pesos per head ang fare dito papunta sa Talim Island guys. So ayan guys, nire-ready na yung bangka. Susunod tayo ng life jacket natin for safety precaution guys. Ayan. Hey Pops, thank you, thank you. So lalagay muna tayo na ito guys. Para kung sakasakali, eh, alam niyo na. So guys, suot muna tayo dito bago umalis. Chine-check tayo ng guard dito. Ayan guys. Iniikot na nila ang bangka. Then, ready na tayo guys sa ating pagdadawang. Ayan. Baba na tayo. <laughs> Ayan guys, medyo nagkabira lang ng konti. Ayan. Kasi sumayad yung isang bahagi ng bangka natin sa kabilang bangka guys. Ayan. Ayan guys, ready na uli. Lahat yan guys, mga pampasahero. Ayan. Bago tayo makarating guys sa Talim Island, mga isang oras guys. Ito. Pero okay lang, enjoy na lang natin ang lawak ng lake. Ayan guys. Yung mga fish pond na yan, yan yung mga natatanaw natin pagka nasa bahagi tayo ng Teresa or ng side ng Binangonan guys. Bicutan guys, ayan. Yung mga fish pond na yan. Ayan guys, meron pa tayong kasabay na sa pambangka. Lakas ng makina niya guys. Or kaya lang siya mabilis siguro dahil kaunti lang ang laman.
Dito guys, sobrang tulin na nung bangka natin. Sobrang tulin niya, halos umakyat na yung tubig dito. May 45 minutes na tayo naglalayag guys. Mga 15 to 20 minutes pa guys bago tayo makadaong sa pupuntahan natin. Dumaong muna yung bangka natin pero hindi pa tayo dito bababa.
Papagas lang. <laughs>
<laughs> Bali, nagbaba lang sila ng ibang pasahero.
Hindi naman po nawawala ng pabalik, no?
Ay, pabalik. May oras lang po yata kayo.
Ay, yun lang.
Sergio, may oras po ba pabalik? Ano po yung last trip natin, sir? Mga ganun.
Anong oras?
Mga 5 ng hapon.
Okay.
5 na hapon na. Okay, sige.
Salamat.
Pag wala ng bangka, susuluhin niyo po ito, aarkilayin niyo.
Nako, paktay. Mga kliyente ko, opo, nakayari.
Mahal po yun.
<laughs> Kaya guys, ang gagawin natin, mabilis ang kuha na lang guys. Kailangan mapuntahan natin yung mga dapat puntahan.
Dapat makabalik kayo kahit mga 4 sa
Ayun, oh. Sige, sige.
Hindi ko lang alam yun kasi may botohan eh. Bukas, baka iba yung ano.
Ayun, oh.
Baka mas may extension.
Kaya wala.
<laughs>
Pag naiwan po kayo ng bangka,
Sorry, bukas na, bukas na.
madaling araw na po yung first trip po, alauna ng madaling araw.
Ayan, kaya kung bibisita kayo guys doon sa pupuntahan namin, alamin nyo muna guys kung ano yung mga oras ng mga biyahe.
Stay muna kayo.
Pero magtatanong-tanong tayo para magkaroon kayo ng idea guys.
Patay yung tatlong shoot natin nun. <laughs>
Guys, umatras na tayo. Naibaba na yung mga pasahero na dapat para dito. Susunod na daungan na ito guys, yun na yung ating destinasyon.
Isang oras dito pa lang.
Ayan.
Oh.
Isang oras guys ang biyahe natin dito pa lang sa isang port, sa isang barangay nila. Yung unang dinaungan natin guys, Barangay Buhangin. Ayan. Ngayon, tutungin naman natin kung saan talaga ang ating destination guys. Mapapark na naman <laughs> yung bangka natin. Hindi pa pala tayo dito. Akala ko yun na.
Isa pa, may isa pa.
May isa pa. <laughs> Bago tayo.
<laughs> Oh, mali ulit.
<laughs> Nawawamali-uli guys. So, pasensya na. At hirap talaga pagkadayo ka sa isang lugar. Ayan. Guys, ito ang pangalawang port ng Barangay Janosa. Sa laki niya, ginawang dalawa ang port nila.
Yung isa pip na.
Ayan.
<laughs>
Guys.
Yung mga malalayo kasi, dito na bumababa. Kaysa naman punta pa doon, tapos lalakad.
Oo, mas matagal.
Tama, tama. Ayan.
Dito eh.
Ay, oo nga.
<laughs>
So guys, dito na tayo ngayon sa destinasyon natin. Shoutout nga pala kay Sir Mark Teologo na nakilala natin at nakasabay sa ating paglalakbay guys. <laughs> Ay, hello. Po. Ayan. Dito po ngayon tayo. Ayan po ang kapitan natin dito. Ayan po.
Ito, kapitan natin dito.
Ayan.
Shoutout to, mga vlogger natin.
Sir, baka may gusto po kayong batiin, sir.
Ano nga parang vlog
Hi po, sir.
Welcome po sa inyo lahat.
Ayan, ayan si Kapitan. <laughs> Ayan.
Shoutout po sa ating guru, Terrorismo. Yan po. Welcome po sa barangay namin. Sana subscribe na rin po kayo sa channel niyo po. And thank you.
Maraming maraming salamat po, Kapitan. Maraming salamat po.
Welcome.
So guys, kapag kadaong natin, ito agad ang makikita natin. Ang kanilang covered court. Ayan. Masarap sadyain to guys kung gusto niyo rin ng mga hiking, ganyan guys. Marami marami mga activities na pwedeng gawin dito guys. Malawak itong islang to. At ito guys, meron din kayo papasyalang kainan dito guys, malapit sa daungan nila. Ayan. Marlus Cuisine. Ayan, guys. Ito naman guys ang kanilang church. Ayan guys. Tinutumbok guys ng court pagbaba at pagbaba niya guys sa dulo. Ayan. Ayan guys. Nandito tayo sa pilang ng tricycle nila. Patungo tayo sa Jet Farm. Ayan guys. Ayan.
So guys, nandito tayo ngayon nga sa Jeb Farm. 20 pesos lang guys per head ang pamasahe sa tricycle. So dalawa kami kaya 40 din. Ang maganda rito, hinintay pa kami pauwi. Guys, 300 lang guys ang tent dito. Good for 8 to 10 packs. Then yung magkabilang gilid guys, pwede kayo magtayo ng tent, mag-bonfire, pero sa gitna, yun ang ginaganapan ng mga event or mga games para sa team building. So guys, pagpasok natin, ito mga bulaklak kagad ang mga sasalubong din sa atin. Ayan. Tignan natin tong kanilang Tommy and Colette's Bridge of Love.
Dapat cut na yan. <laughs> Hindi po, hindi po. Okay lang po yan. Ang ganda nga po eh.
Ayan. Ayan. Lawak din guys. Ayan, may palaruan pa sila. Pwede pwede sa mga kids. Ayun. Ito guys, ang kanilang kubo. Guys, pasukin natin ang kanilang farm. Okay din yung place guys, nakaka-relax din. Ito natin yung lugar. Pwede tayo Mag-isip kung anong pwede nating gawing activities, guys. Sobrang hangin dito, guys. Ganda, napapaligiran tayo ng bundok. Halika guys, ito naman ang kanilang view deck. Halika, akyatin natin. Tignan natin kung gaano kalawak ang kaya nating tanawin pag nasa taas na tayo ng view deck nila. Guys, papaligiran tayo ng mga puno ng kawayan. Yan, bundok. Kung nature lang din naman ang hanap niyo, guys. Ito, pag-relax kayo dito. So, ayan guys, nalibot na natin ang kabuuan ng Jed Farm. Guys, ang Jed Farm ay nasa Barangay Gulod na nasasakupan pa rin ng Binangonan, guys. Ngayon ko lang nalaman na ganun pala kalaki ang Binangonan. Guys, at least meron na tayong idea kung ano nakakasakop sa islang ito. Guys, kita-kita ulit tayo sa iba pa mga vlogs. Thank you for watching.